Hello everyone! For today's video, tapos na ako maligo. Late na akong ligo. one P M na. Kasi nga walang nagbantay, magbabantay sa mga alaga ko. Buti na lang gumising yung una. So ngayon, tapos na akong maligo. <laughs> O diba? Mabango na, mabango na. Hindi na po tayo mabaho. Mabango na po tayo. O diba? Lagyan muna tayo ng tawa sa kilikili. Kasi ito talaga <laughs> yung ano ko. Nilalagay ko sa kilikili ko. Wala nang iba. Ako sa deodorant. Dati pa talaga. Hit ko talaga ang deodorant. Promise. Oh my God. So, bibihis muna tayo. Bihis, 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 bihis. Basta ng ano, buhok ko. So, ngayon, ang gagawin ko naman ngayon, pagkatapos ko magbihis, uh, continue ko na naman yung trabaho ko. Kasi, yung trabaho ko, hindi matapos-tapos guys. Kasi nga, ako lang mag-isa dito. So, nahirapan ako. May, may alaga akong dalawa. Tapos, hindi pa nakakuha ng bago, ng isa. So, akin lahat. So, ito. Palaging late ang ano ko, palaging late ang ang ano ko, ang ang ligo ko. Mm, diba? So, ayan guys. Thank you for watching. At ako'y magbibihis muna.